November 3rd, 2023.
Good morning mga kaday, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video mga kaday, punta kami ng Vito mga kaday. Magsisimba kami mga kaday sa Vito dahil nag-promise ako mga kaday na pag-uwi ko sa probinsya ay pupunta ako ng Vito. Iba man yan ang Vito, may sa Vito Cross?
Vito Cross man?
Ah, Vito lang gina siya?
Oo.
Ayan, sa Vito. Sa diin na sa Sagay?
Oo,
Sa Patron Senior San Vicente mga kaday. Kaya just keep on watching lang mga kaday. Ngayon ay 4:15 a.m. mga kaday. First Friday ng November, November 4? Ah, 3 may no? November 3. Ayan, pupunta na kami mga kaday. Update na lang kayo later dahil maulan ngayon mga kaday. Maputik pa ang daanan namin papuntang kalsada. Bye-bye! Ayan mga kaday, nandito na kami sa kalsada kasama ang aking kapatid mga kaday, pamangkin at ang aking isang kapatid. Ayan, tatlo kami mga kaday kasama yung dalawang anak ng ate ko. Ayan si Elijah, si Shania, si Lizel. Ayan, si Mother, ano, Mother Marjorie. <laughs> Ayan si Bibi Lucky. Ayan mga kaday, nag-aabang lang kami ng tricycle dito sa tabi ng daan. Kasi darating ang tricycle 6 a.m. <laughs> Ayan, dito na kami mga kaday sa Terminal Cadiz mga kaday, Ceres Terminal papuntang Vito. Ayan, anong oras na ba ngayon? Anong oras na, May? 5:01 na mga kaday. 5:01 na. Puto, ayan sila, puto sil. Ayan, bili muna kami mga kaday ng puto. Ikaw bahala na.
Cheese.
May cheese lang ako.
Ayan, mga kaday, magtitirik muna kami ng kandila dito sa Vito dahil late kami, mga kaday, sa first mass. Diin ang aton? Oo.
Ayan mga kaday, nandito na kami ngayon mga kaday sa loob ng church mga kaday ng Señor San Vicente Ferrer mga kaday dito sa Vito. At 8 a.m. pa mga kaday ang second mass. Nag-second mass na lang kami dahil first mass mga kaday late na kami. Tsaka nagsindi na lang muna kami ng kandila. Ngayon magsi-second mass na kami kaya hindi na ako makapag-vlog mga kaday pag mag-start na ang mass. 7:30 pa lang naman mga kaday, medyo malayo-layo para mag-start ang mass. Ayan. Maraming tao dito mga kaday, parang pinupuntahan talaga to dahil first Friday ngayon mga kaday ng November 3. First Friday kaya maraming tao mga kaday. Maraming mass. 6 a.m., 8 a.m. tsaka 10 p.m. ang pang third mass kami, nasa 8 a.m. ang aming pang second mass mga kaday.
So ayan na nga mga kaday, nag-start na mga kaday ang mass at nag-voice over na lang ako mga kaday dahil baka makapiright tayo mga kaday dahil mahabang-haba mga kaday ang kanilang kanta sa misa mga kaday. Ayan, kaya nag-voice over na lang ako mga kaday at hanggang dyan lang pala yan mga kaday ang aking vlog hanggang pagkatapos ng communion dahil hindi na ako kaagad mga kaday nakapag-vlog pagkatapos ng mass mga kaday dahil sobrang daming tao mga kaday at kahirap mag-vlog mga kaday lalo na't may dalang mga bata mga kaday. Kaya mas mabuti na mga kaday na unahin muna ang mga bata kaysa mag-vlog-vlog, baka mawala pa mga kaday ang mga bata. Kaya yan lang mga kaday ang aking vlog sa pagpunta namin sa Vito mga kaday, at until next time mga kaday dahil nag-promise ako mga kaday dyan mismo sa San Vicente Ferrer mga kaday na tuwing uwi ko mga kaday ng probinsya ay magbi-visit ako dyan mga kaday sa Vito. Kaya paulit-ulit nyo itong makikita mga kaday sa aking vlog mga kaday. Basta mag-vlog lang ako mga kaday pag pumunta ako dyan para ma-share ko rin sa inyo mga kaday ang aking experience dyan mga kaday. At share ko lang din pala sa inyo mga kaday, dyan din pala ako mga kaday bininyagan nung maliit pa ako mga kaday. At kaya ako mga kaday pumunta dyan sa simbahan na yun dahil yung buhay pa mga kaday ang aking nanay ay lagi niyang pinapromise mga kaday na pupunta dyan kapag may pera siya. Pero sa kasalukuyan mga kaday ay pumanaw na mga kaday ang aking ina at hindi man lang siya mga kaday nakapunta dyan sa simbahan na yan mga kaday. Kaya ayun na nga mga kaday, ako na lang mga kaday ang magpatuloy mga kaday ng kanyang panata mga kaday na pupunta ako dyan tuwing uwi ko mga kaday galing dito Maynila papuntang probinsya mga kaday. Pag magbakasyon, ako na lang mga kaday ang magpapatuloy ng kanyang panata mga kaday na magdalaw ako dyan mga kaday sa Vito Church mga kaday, San Vicente Ferrer mga kaday ang kanilang patron dyan. Kaya ayun na nga mga kaday, at ayan patapos na mga kaday at communion time na mga kaday, at dyan na lang magtatapos mga kaday ang aking vlog for today. Sana nagustuhan nyo mga kaday ang aking vlog. At huwag kalimutan mga kaday mag like, share, comment, and subscribe mga kaday sa aking YouTube channel mga kaday. At see you again mga kaday sa aking next vlogs. Ayan mga kaday, bye-bye.